Ito yung masarap na kainan ng udong dito sa Toyama. Ayan. Ayan. Yan po yung naano sa T V, di ba? Yan po, yan po yung kainan na udong sa Toyama. Dito po siya malapit. Ayan. Ayan. Hospital po ata yan o lodging home yata yan. Hindi ko alam yan. Kasi <laughs> hindi, hindi nga po ako kapaalam. Ito yung poging lalaki. Yan, pogi po. Si Pogi po yan. <laughs> Ayan po. May uwi kami sa aking mga apo. Ayan, ito yung lugar na kinainan namin. Yan po. Ayan, nakikita nyo. Ayan. Ah. Malapit siya sa ano, Lawson. Pag gusto nyo kumain ng masarap na udong, diyan po, yan po. Yan po, ah. Yan.